Ilang lugar sa Biñan, Laguna ang lubog pa rin sa tubig baha. Dahil pa rin ito sa walang tigil na pagulan nitong weekend. Humingi tayo ng update mula kay J M Pineda live. Rise and Shine, J M.
Audrey, ma- makulimlim at uh, hindi pa rin maganda ang panahon dito sa Biñan, Laguna at uh, makakalapit itong mga bayan. Kaya naman ang resulta, matinding baha at lubog pa rin sa baha ang ilang barangay dito sa Laguna. Pahirapan pa rin ang paglalakad dito sa Barangay Malaban, Laguna dahil halos gabinti pa rin ang tubig baha. Halos buong weekend walang tigil ang buhos ng ulan sa lugar dahil sa pinagsamang epekto ng bagyong Crising at uh, umiiral na habagat. Kaya ang resulta, naipon ng tubig sa lugar na hanggang ngayon ay hindi pa humuhupa. Dagdag pa dyan ang malapit sa lugar, malapit ang lugar sa Laguna de Bay, kaya matagal mawala ang tubig sa lugar. Ayon sa mga residente, sanay na sila sa ganitong pamumuhay kaya ang iba ay nilulusong na lang ang baha kapag lalabas ng bahay. Bukod sa Barangay Malaban, baha pa rin sa kalapit na barangay nito sa Barangay de La Paz. Di rin nakaligtas ng sa tubig baha ang uh, mismong elementary school sa Barangay de La Paz na pinasok rin ng tubig. Sa kuha nga rin ng isang residente sa lugar, gabinti hanggang bewang ang lakas ng tubig sa lugar. Mismong si Mayor Gel uh, Alonte naman ang nag-ikot uh, kagabi sa Barangay de La Paz para tignan ang sitwasyon sa lugar. Audrey, sa ngayon nga eh, medyo kanina-kanina bago tayong uh, umere ay hindi um umuulan. Ngayon ay medyo lumakas na yung ulan at napansin nga rin natin dito sa ilalim, uh, sa kinakatayuan natin, eh, mabilis tumaas yung tubig, kaunting ambon lamang eh halos uh, tumataas agad ang tubig, lalo na doon sa ibang mga area. Pagka diniretso mo daw itong lugar na to, eh talagang uh, halos tuhod na yung taas ng tubig dyan, lalo na daw nung weekend na halos umabot daw ng uh, bewang nila yung tubig dahil sa malapit nga rin ito sa Laguna de Bay. Kat katabing uh, barangay din ito yung barangay uh, uh, de La Paz, kung saan uh, matindi nga rin yung baha na, na dinulot nitong uh, habagat pati na rin ng bagyong Crising. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, J M Pineda.